What's up mga bossing? Good morning po ulit. Welcome po sa ating panibagong vlog. Uh, ngayon po may tuturo lang po ako sa inyo mga basic sa mga motor na four stroke o yung mga ano natin kagaya, mga parehas na mga motor, parehas na mga Rusi, T M X, mga ginagamit usually pang tricycle. Uh, may mga i-explain lang po ako mga boss sa inyo na, na parang naging misconception na ng mga nagmumotor sa atin. Ito po, uh, pag-usapan po natin ngayon ay itong ito po, fuel valve or fuel petcock po. Uh, explain ko lang po kasi marami po ako napapansin sa mga uh, nagdadrive po natin ng mga motor. Gamit po ito para ma uh, shut off valve po ng gasolina natin sa tangke papunta ng karburador. Ngayon po, uh, nakikita ko kasi dito, meron pong indicator naman po dito. Ayan po, may on, off po, at dito sa baba naman po yung reserve. Ngayon po, nakikita ko po dito, merong indicator din po dito na parang nag-arrow na fuel, tas may arrow po. Ngayon po, nasa off po siya. Ayan. At ito po yung arrow na nakikita po natin. Ito po. Ngayon po, nakikita ko misconception po ng mga nagmumotor sa atin na ganitong klase motor. Kadalasan po kasi, uh, fuel valve po nila is madalas nakaturo po pataas. Na akala po nila is naka-on lang po yung gasolina. Pero ang totoo po, hindi po nila ganun knowledge o hindi po sila ganun ka-knowledgeable. Ang nagagamit na po nila ay directly yung reserve tank na po nila. Kaya pag naubusan na po sila ng gasolina, automatic, hindi na po sila makahabol or makabiyahe papuntang malapit na gasolina dahil wala na po silang emergency na tangke. Kasi ang nagagamit na po nila, yung reserve po kaagad. Ang misconception din po kasi nila, itong kung saan po nakaturo itong malaki pataas, doon po nagtuturo, doon po kumukuha ng source ng gasolina. Pero ang hindi po nila alam, meron pong indicator po dito na may arrow, fuel, pababa. Na usually, ang nagagamit na po ng gasolina is yung sa reserve na tangke. Uh, po. Kaya po, ang dapat, ang tama po is dapat nakaganito po siya pababa. Ang misconception po ulit nila, akala po nila, pag ganito nakababa, reserve naman po ang nagagamit po nilang tangke. Pero ang totoo po, nakaturo po siya dito sa on na ang kinukuha niya talaga yung pinaka main tank po natin. Ayan po. So, ayun po mga boss. Dahil sa medyo marami-rami pong misconception, yun lang po yung mga napapansin ko sa mga, mga nagda-drive. Pag ganito po ang turo, nasa on. Pag ganito po, naka-off.
Pag ganito po, naka-reserve, sa reserve na tangke po siya kumukuha para po sana kung sakali man naubusan na po tayo ng uh, sa main tank po natin, namatayan tayo, pwede po natin siya ilagay dito sa reserve para po makahabol pa po o makapunta pa po tayo sa pinakamalapit po na gasolinahan. So ayun lang po mga boss. Um, konting knowledge lang po para mabago po natin misconception po natin sa paggamit ng fuel cap. So ayun po mga boss, uh, like, share, and follow na lang po kayo sa aking mga Facebook page at YouTube para sa mga tuloy-tuloy pa na dagdag knowledge natin paggamit ng ating mga motorsiklo at ng mga sasakyan. So ayun po. Thank you. Salamat.